Hello everyone, magandang araw. Sa araw na ito po ay mayroon tayong maituring na isang magandang balita sa ating mga kababayang Pilipino, lalo na higit sa mga nangangailangan, sa ating mga estudyante dyan, mga kabataan na hirap sa buhay sa pagdating sa suporta sa ating mga mag-aaral. Dahil po sa kanila, isa po mabuting balita dahil po mayroong isang senior citizen, isang Japanese citizen na nagbigay ng tulong na hindi naman masabi natin na basta-basta ang tulong dahil isang malaking halaga na inaabot doon sa programa ng RTIA sa pangunguna po ni Idol Raffy Tulfo, ang ating senador ng bayan, Senador Raffy Tulfo. So ito po mga kababayan, ating pong panoorin upang ating maalaman dahil ang pangalan po ng isang Japanese citizen ay si Shokoro Takeuchi. Siya po ay nag-donate ng isang malaking halaga. So atin pong pakinggan mga kababayan kung magkano at kung ano ang kanyang naibigay at saka paano at saka saan niya gustong itulong.
Nandito ho kayo para mag-donate.
Opo.
Kanino ho gusto niyo i-donate?
どこにあげたい？
はい。小さい子供たちに、どういうことはわからないんですけど、こちらで決めてもらって、子供たちに使ってほしいと思います。
Hanggang maaari daw po, sa mga bata lang daw.
Okay. Sa mga bata.
Mga bata daw po. Tapos kayo na daw po bahala kung saan yung gusto mo.
Ano nga, yung bata pong may sakit o batang estudyante?
Yung hindi po, yung mga school supplies, yung mga ganyan po.
Ah, school supplies.
Yung mga hindi kayang bumili ng mga ano nila, school supplies.
At magkano naman po i-donate nyo?
2 million po.
Dali lang, ayusin ko muna ng tenga ko. <laughs> Ay, parang, di ko, 2 million pesos!
Ninang, Opo.
So yun. Nako, talaga naman trending na, viral pa. Viral. Saan mag-viral? Ito ay mag-viral po sa mga damdamin at saka sa mga puso doon sa mga kababayan nating Pilipino na nangangailangan. Dahil siyempre, siyempre, siyempre at talagang siyempre pagdating sa tulong kagaya nito, ay sila po ay mabigyan ng biyaya at katuwaan sa kanilang mga sarili dahil siyempre makakatulong ito ng malaki. At siyempre pa more dahil sa programa ni Idol Raffy Tulfo ay talagang nagpapakita na ang buong sambayanan ay nagtiwala, iniidolo ang mga adhikain at layunin sa programang ito na makatulong ng higit ng marami. At siyempre napanood naman ito sa mga tulunging mga damdamin, mga tao nating mga kapwa tao na gusto rin makatulong. So therefore, sa kanilang pagtitiwala, dito po sila pumunta sa ating senador ng bayan, walang iba kundi si Senador Raffy Tulfo. Isipin naman natin mga kababayan, sa laki ng perang iniabot.
Opo.
Ang laki masyado.
Yan, malaki talaga.
Oh, tapos school supplies. Mananawagan tayo.
Yan. So, yun po ang nangyayari ngayon, mga kapatid. Hindi basta-basta kita mo ito. Ito siya si Syokoro Takeuchi. Isang, hindi naman natin masabi siguro mayaman, basta mayroon na lang siyang kayang maibigay. Subalit, eh, talaga namang nakakagulat naman ang kanyang ibinibigay dito sa programa ng RTIA or sa Wanted sa Radio na pinapangungunahan na nga ni Idol Raffy Tulfo dahil talaga namang 2 million, literally 2 million cash na mismo. Ito naman, nakita natin eh, talagang ipinakita nga naman ni Idol Raffy Tulfo na talaga naman pera yan na hindi yung cheque o ano pa man. So ito yung isang mabuting tao na talagang maluwag sa kanyang pusong mag-abot ng tulong sa kapwa. At ito'y ayon sa kwento, bago sa araw na ito ay mayroon na pala siyang mga tinutulungang lugar, mga para siyang nagcha-charity charity works. Dahil siyempre sa kanyang pera, eh, sabi nga sa kwento na dahil sa gusto niya makatulong, idinaan niya sa mga charity work. Eh, binigay nila doon sa lugar na kung saan makakatulong ng higit na nakararami.
Or makipag-ugnayan po kayo sa amin through mga messages kung bakit kayo po ay kasama doon sa mabibiyayaan nitong 2 million pesos. Yun po, narinig niyo po sinabi.
So, kita mo ha, malinaw, 2 million pesos, literally yan, literally cash talagang ibinigay. So, ibahin na natin ang programa ng RTIA or Wanted sa Radyo at mismo si Senador Raffy Tulfo. Hindi lang natin masabi na parang kung ano man ang kanyang pagkatao, subalit pagdating sa tiwala, subok na talaga ang kanyang personalidad sa kanyang pagkatao at mismo sa kanyang programa. Dahil higit na nakakatulong ng malaki at marami sa ating kapwa. Kita mo naman, subalit itong ating bisita, yung masabi na rin na sponsor sa mga nangangailangan, itong si Japanese Syokoro Takeuchi ay sinamahan din naman ng kanyang mga kababayan, sa kanyang mga kapamilya. Ayan. At ito na nga pong pera, oh, mga kapatid. I-stop ko lang, ano. Ayan, oh.
Ayan po, binibilang or ipinapakita ni Senador Raffy Tulfo. Oh, yan. Malinis at malinaw ang pera na talagang nakikita natin literally. So, Idol Raffy Tulfo, ikaw na talaga. Ikaw na talagang higit na pinagkakatiwalaan ng mga nakararami nating mga kababayan, maging sa hindi man natin kapwa Pilipino or sa mga ibang lahi. Pero dahil sa programang inyong tinatangkilik or pinangangasiwaan, programa para sa bayan. Hindi lamang nakakatulong sa mga naghihirap, kundi mismo sa mga taong nagtiwala sa programang ito ay nag-abot naman ng talagang hindi natin masabi na maliit lang na halaga dahil ito milyones na po. Kung mayroon mang magbigay ng iba dyan, siguro mga sabihin natin kalahating milyon, malaki na ang isipin. Pero ito mga kababayan, 2 million pesos talaga naman o mga kapatid. O, ayan o, binibilang nila ni Senador Raffy Tulfo ang perang ito. Ayan, pakinggan natin saglit.
Opo.
Tapos, isang bundle to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. And then, ito na. Okay. Bakit po naisipan niyo mag-donate na napakalaking halaga?
まあ、今まで、時々、フィリピン来たりして、ちっちゃい子供がね、よく道路で、なんか辛い思いしてるようなことを思っていたんでね、徐々に、来るたんびに少しずつはしてたんですけども、まあ、ここで私80歳になったんで、記念にね、少し、また来年もできれば、また先生とお会いできるように、また来たいと思います。はい。
Ikaw.
At bakit daw po?
Retired na po siya sa trabaho, 80 na po siya.
Dati, anong trabaho niya po? Bago siya mag-retire.
Ano po, developer po siya.
Developer po.
Ah, kaya pala developer, mayaman.
Company. Meron po sa sariling company.
Meron po siyang sarili.
<laughs>
Kaya naman pala.
Tapos po may mga
So yun po mga kababayan, di man natin naintindihan kung anong sinasabi or sa ako hindi ko naintindihan kasi siyempre hindi naman tayo talaga sanay sa mga salitang Nihongo. Pero sa mga nakakaintindi dyan, bagamat na-interpret na po na ang sabi siya po'y retired na at ang sabi pa nga dyan siya ay nasa 80 ang kanyang edad. So, meaning, sabi nga doon sa interpreter, ay imbes na kung magamit man niya ang pera sa walang kabuluhan, ay naisip na ibigay na lang sa mga charity works. At isa sa kanilang pinagkakatiwalaan talaga naman, oh, ay ang Wanted sa Radyo na pinangangasiwaan ni Senador Raffy Tulfo, ang idol ng bayan. Siguro sa mga ginagawa mo dito, Senador Raffy Tulfo, talagang ang tiwala ng ating nakararaming kababayang Pilipino ay talagang hindi matatawaran at siyempre, ikaw na nga. Malay natin sa susunod ng isang sunod na panahon, eh magising na lang kami, Senador Raffy Tulfo, ay ikaw na nga ang mangunguna at mamumuno sa ating bansang Pilipinas. Dahil siyempre, subok na matatag, subok na matibay, matibay pagdating sa pagtitiwala ng ating kapwa kababayang Pilipino. So yan, makikita natin ang halaga dito mga kababayan, no, nandyan sa ibabaw ng lamisa, kaharap ni Senador Raffy Tulfo. At subok din naman natin ang Senador Raffy Tulfo pagdating sa transparency. Marami na siyang ginawa ng mga pagtulong at siyempre ipinapakita niya. Bagaman sabi namang iba dyan, yung mga critics dyan, ay yun naman ikay ganito, ganyan, mga kailangan pa bang bibidyuhan? Kung magtulong man, wala nang video. Siyempre, kailangan din yan for documentation. At kailangan din namang malaman ng mga nakararaming nakapanood nito kung ano na nga ang nangyari sa perang ito na ibinibigay. Pero ayon sa usapan nila dito sa programang ito na ating nasubaybayan is ipapakita ng programang ito ni Senador Raffy Tulfo kung saan napunta ang pera at siyempre hanggang sa huling sentabos sa perang ito ay gusto niya makikita ng lahat at magiging documented ang lahat ng perang naibigay na ito. Siyempre nga naman, totoo naman yan. Kasi naman ipinagkatiwala na nga, eh hindi para bang mamaya, siyempre ang mga mapanilip na mata, baka sabihin, ay nahukus-pokus ang perang ito. Hindi po yan. Kaya si Idol Raffy Tulfo, talagang ugali na po niya na ipakita sa anumang paraan upang magiging transparent ang kanyang mga ginagawa, lalo na't may involved na pera. So yan po, bravo. Anong bravo? Bravo po mga idol. At lalo na kay Idol Raffy Tulfo. Talaga sa pamamagitan ng programa mong ito, Kuya Raffy or Idol Raffy, ano mang tawag ninyo sa kanya, pero ang akin is tawag ko si Senador Raffy Tulfo. Ikaw na nga talaga ang pinagkakatiwalaan ng higit na kararami, lalo na pagdating doon sa salitang transparency.
Alright, so mga kababayan, andyan na po yung ating video na ipikita natin at nalaman natin na iyan pera na nasa harap ni Idol Raffy Tulfo ay halaga niyan is 2 million pesos. Diba? Talaga naman eh, hindi basta-bastang halaga yan. At ang nagbigay ng tulong na ito, walang iba kundi si Syukuro Takeuchi, isang retired na businessman sa Japan. Siya po ngayon is nasa 80 plus na po ang kanyang edad at sinamahan siya ng kanyang mga kapamilya o basta kasama niya dyan, mga interpreter na rin nating masabi. At sana, Idol Raffy Tulfo, marami ka pang matulungan sa pamamagitan ng iyong programang ito na mga lalong higit na nangangailangan sa mga talagang mga taong kulang sa pangsuporta sa kanilang sarili. Siyempre, mahirap baga. Sabi nga ng ibang politiko dyan, sabi nga is nasa laylayan. Sa laylayan, mga kababayan natin. Laylayan meaning nandun sa mga lugar na talagang walang-wala. So sana mayroon pa tayong mga kagaya nitong makita natin upang maalaman din naman natin at marami tayo pang mabalitaan sa pamamagitan ng programa ni Idol Raffy Tulfo na Wanted sa Radyo, na isang mga kapwa natin tao, maging kababayan nating Pilipino or ibang lahi, na nagbigay ng tulong sa pamamagitan ng programa ni Idol Raffy Tulfo para din naman sa pamamagitan ng programang ito ay maitawid hanggang doon sa mga taong higit na nangangailangan ng tulong. Ayan. So, good luck at masabi natin na magandang balita ito sa pamamagitan ng programang ito din naman ni Kuya or Idol or Sir Raffy Tulfo or Senador ng Bayan na si Senador Raffy Tulfo. Yun lang po mga kababayan. Sana po tayo na may atin pong purihin ang dapat purihin. Higit sa lahat ang ating nakikita sa video na ito. Ayan po yung si Syukuro Takeuchi. Yan. Kasi bago nakarating sa programa ni Idol Raffy Tulfo, ito pala na may marami na siyang nagawang mga pagtulong sa ibang lugar dito sa ating bansang Pilipinas. Alright mga kababayan, hanggang dito na lang po ang ating ginagawang video na ito. Sana po hanggang sa muli, marami pa tayong mabalitaan na kagaya nito na nagbigay ng tulong, nag-aayuda at nagkakawang gawa sa ating kapwa Pilipino. Ito po ang inyong lingkod na si Felix More TV ang naghatid balitang ito at nagsishare din naman sa mga magandang balita na kagaya nito. Shout out po Idol Raffy Tulfo, ang senador ng bayan.
Hanggang dito na lang po ang ating gagawing video. At sa mga naka-relate or nakaroon ng kaluwagan sa damdamin sa ating sinishare na video na ito, kung inyong nagustuhan ang ating ginagawang pag-share ng video na ito, ay paki-likes na lang. Like, share, and subscribe sa ating channel. Magandang araw at maraming salamat sa inyong panonood at pagsuporta. Hanggang dito na lang po at hanggang sa muli nating pag-video or pag-upload ng mga video. Wala na po ako ibang masabi pa kundi bye-bye na po sa inyong lahat.